Ayan na po. Harvest, harvest, mano-mano ang harvest kasi hindi nakakapasok yung reaper harvester dito. Bundok na kasi ito, kaya mano-mano lang. At iilan lang po yung ano, kasama nating nagha-harvest ng mais. Ayan, si Jelo Boy, kahit saan nandyan siya. Ayan sila. So, mano-mano ang aming pag-harvest ngayon. Bebe, among. Enjoy yung pag-harvest. Pagkatapos na namin mag-harvest mamaya, diretso sa pansitan. Sabi ni Roslyn. Ayan, Roslyn, oh. Oh, pansit ka mamaya, Roslyn. Ayan na, ano, ang proseso dito, harvestin muna, tapos ilalagay sa mga ano, ganyan. Tapos saka isasako. Kaya napakahirap po yung ano, pag-harvest sa bundok. Kasi isasako yan, pagkatapos itra-transport, ikakarga sa tangkal o kaya daleday. Hindi ko alam kung ano yung daleday sa Tagalog. Anong daleday sa Tagalog, Roslyn? Tangkal. O, yun na nga yun, yung panghakot ng ano, mais, kareta. <laughs> So, okay lang kasi maganda yung panahon ngayon. Medyo makulimlim, hindi masyadong mainit, hindi namang ano, okay lang, wag lang umulan. Basta ang sabi ni Roslyn, pagkatapos ngayon, magpapansit sila. Wala ka, Dos, bakit naiwan ka na? Ayan, mabilis si Jelo Boy, the technician, the farmer, si Jelo. So, pati ako, ayos lang. Ganyan ang buhay farmer. Yan, malalaki yung ating mais ngayon. Oh. Yan po. <laughs> Ewan ko kung matatapos ngayon dahil ilan lang kami. Ilan ba tayo? Anim. Anim, ano, Roslyn? Anim. Ang maganda kasi makulimlim. Ya problema socho, ya makuha man yun, makarga ka sako, baka adu so matalebadan. Eh, kuha sa uwin ah. Pusit, sako sa uwin. Eh, di makaryada kan Sony kwa, ni Kaltoni. Yan po, isasako yan mamaya. Yan, oh. Hanggang doon. Ewan ko kung matatapos ngayon yan. O, merienda muna kayo. Balin na mo kwa, MM, balin na mo to kang kaswalakan ni kwa. Merienda, ah.
Merienda, merienda muna. Para may lakas. May lakas ng loob. <laughs> At least, kahit papaano, medyo <laughs> nakaalis dito sa ano, gilid. Wala pang 1/4. Ang problema ngayon, nagpapa-harvest tayo, sabi nila may low pressure. May low pressure daw, kaya medyo makulimlim. Hindi natin alam kung kailan babagsak yung bagyo. Ayan. Sige lang, tira lang. Buti na lang nandito si Roslyn. The Rose among the thorn. Ganun ba yun?
Nandito ako.
Oh, yan. Lagi si Roslyn. Lagi nandyan yan. Nagtatanim ng mais. Laging nandyan yan. Hindi siya absent sa akin. So yan, merienda muna. Merienda muna tayo. Para may lakas. May lakas ang loob nila. Yan. Ayan, sana matapos ngayon <laughs> dahil medyo ilan yung mga kasamahan natin. Ayan na. So kung maalala nyo yung ano, yung video ko noon, ito po yung kinainan ng kalabaw dati. Ayun na. Yan. So tignan nyo yung kinainan ng kalabaw dati. Yan na po. So dito sa bandang itaas, medyo malalaki yung ano, ating mais dito. Ayan o. Malalaki yung bunga niya. Diyan. Doon sa baba ay nandun yung mga kasamahan natin. Doon sila oh. Yan. Yan po yung mga kasamahan natin. Nandun pala sila sa baba. Oh. Pataas kasi itong ano, aking maisan dito. Ayan, dahil hindi namin natapos, kakain na kami dito. Ayan po. Wala nang uwian. Hindi ko na sila pinauwi. Kakain na kami dito. Yung mga nagpusit ng mais. Ayan o, di pa nila tapos. Ayan o. Di pa natapos. Ayan.
Yan po ang ulam namin, pansit at saka gulay. Ang sarap kumain sa bukid. Ayan, oh.
Pasok kami.
Kain na tayo.
Pasok si Manila.
Kain na tayo, kain na, kain na, kain na, kain na. Ayan, oh. Sarap kumain dito sa bundok. May mangga, may sili.
Kanang soy sineno kan mangga.
So, ayan.
Medyo mayelo.
So ayan, tapos nang kumain, marites muna, nagpapahinga habang hindi pa magsikap. <laughs> Marites daw muna sila. Ayan, mga kasamahan ko. <laughs> Maraming marites habang nagpapahinga. Ayan, si Roslyn na mag-aasawa daw. Magpapakasal ng taga-Anip. <laughs> Ayan, naglalagay na ng sako. Nasako na. Tapos ibababa, ayan. Ikarga mo min yun eh. Kurang kaya pa kam? Very good. Amum ka, boy. Ayan, patapos na. At tayo nag-ano na, patapos ng ito, nagtatahi ng sako para maibaba na yung ating mga mais. Oh, ang hirap, mainit. Ayan na, oh. Ayan na yung mga ano natin na isako. So ayan, patapos na kami. At tapusin ko na rin yung pananahi ng ano, ng sako. Yan na, yung mga naghihilang kalabaw. Ay, nako. Ang init pa ng panahon. Ayan, oh, makulimlim pero mainit yung panahon. Yan. So, ayan, oh, ganyan lang. Tusok lang yung ganyan. Tusok-tusok lang. Tusok-tusok lang.
Kaya tinatahi para hindi ano, mahuhulog sa karyada kasi hinihila ng kalabaw, sinasakay dun sa parang kareta. Ganyan lang. Tapos na. Tapos.